Kumusta at maligayang pagdating sa aking channel. Ang pangalan ko ay Owen. At hindi ko talaga alam kung paano dito magiging tunog. Isasalin ko kung ano ang meron ako dito sa Eleven Labs sa ang aking piniling wika. Sa kasong ito ay magiging Filipino at inaasahan ko na kapag sinabi nilang Filipino, ibig sabihin ay Tagalog. Pero kailangan kong itanong mamaya sa aking asawa na talagang mula sa Pilipinas kung ito ba ang kanyang wika o hindi. Ang sa ko natutunan ta rumaikapit ang teknolohiya ng AI ay theoretical tamarkon. Sasalin ko rin ang sinasabi niya mamaya. Kaya naisip ko na gumawa ng ranggo ng power ng pamilya bilang biro upang magsimula. Kaya tulad ng nakasulat sa description, umasa ako na tama ito pero mahal ko ang teknolohiya. Ipinapakita ito sa aking channel. At ako'y Alexa para sa mas bagay. Palagi ako'y sobrang hilig sa malaking modelong wika at generatibong AI sa pangkalahatan, kasama na rin ang teknolohiya na paligid nito. Kaya Blender, Stable Diffusion, ChatGPT, OpenAI. Ako, sobrang interesado ako sa Gemini mamaya sa taong ito or sa susunod na taon. Depende kung makukuha namin ito. Magun sino, kahit yan, naspikan ang ranggo ng kapangyarihan ng pamilya. Kaya ang numero uno sa pamilya ay hindi ako, ngunit mayroon akong anak na lalaki na 4 na taong gulang. Ayaw kong sabihin na siya isang individual na nasa rank tier sa bahay, nakakakuha siya ng pagkain na gusto niya, nakakakuha siya ng pagtulog na gusto niya, at pina-upload niya ang mga palabas dahil hindi namin pinapayagan siyang manood. Meron siyang walang katapusang enerhiya at kaya kahit ano, at minsan nagkakaroon ako ng sakit ng ulo, kailangan ko ng pahinga sa kasalukuyan. Sa tingin ko, nandun siya higa at nanonood ng Power Player. Kahit na sayang mas ilang minuto bago siya gumising at mawala sa focus at magsimulang sabihin sa akin tungkol sa mga superpowers na nasa screen. Meron sa akong listahan at mga bagay na kailangan kong makakuha para sa Pasko o sabihin kay Santa. Ang susunod ay magiging asawa ko at kaya siya. Alam mo, boss, sabi ito sa akin ng aking anak at tumawa siya sa aking mukha nang akala niya na inaakala kong ako ang boss. Kaya nilagay ako dito. Hindi ako sigurado kung saan ako nakatayo. Ang aking asawa ay umawat sa akin. Pero baka ako'y isang guro, baka ako'y sa... Hindi ko alam pero pupunta ako sa hindi sigurado. Sa tingin ko, hindi ako 8 taon. Walang nakikinig sa akin dito. Kaya umasa ko na ito may maayos na isinalin. Okay, ang susunod at ang pinakamakapangyarihang karakter sa aking pamilya ay si Celestine Cara, ang 3 taong gulang. Siya ay namumuno. Ginigising niya kami sa gabi. Kami ay hindi handa at ang kanyang mood ang nagtatakda ng agenda para sa araw na ito. Sa kasalukuyan, meron akong malaking sakit ng ulo at yung nanaanap akong sing asawa na nagising sa kalagitnaan ng gabi na nagdala sa aking anak na babae sa tindahan upang bumili ng mga grocery. Oh, kaya siya ay S+.
Ginigising niya kami, hinihiling niya ang iba't ibang uri ng pagkain, hinihiling niya ang aming attention. At kapag sinabi kong hingin ang ating attention, hiniling niya sa akin na dalhin sa kanya ang kanyang lola o kanyang ina. Kaya ito ang aking pagsusuri ng ang pagsusunod sa pagsasalin ng AI sa Filipino. Sana gumana ito ng maayos. At kung ganun, baka gagawa pa ako ng marami nito sa hinaharap at umaasa ako na magtrabaho ng maayos ang pagsasalin dahil ito ay magiging kahanga-hanga at kami nagnanais na isalin ito sa iba't ibang wika. Paalam din sa sarili. Umaasa ako na mananatili ang aking tinig, ngunit sa Tagalog, at kung hindi, hindi talaga. Pero tignan natin, baka dapat tawanan natin ito. At sino man sa paraan, huwag kang mag-atubiling tingnan ang aking channel at sabihin sa akin kung ano ang palagay mo. Salamat at magandang araw sa inyo. Paalam.